At ngayon po, ating masasaksihan ang pagbubukas ng M M I P two Main Canal Headgate sa pangunguna ng ating mahal na Pangulo kasama si N I A Administrator Guillen at Governor Talino Mendoza. At the count of three, Mister President. Three. Maraming salamat po, mahal na Pangulo, at congratulations sa M M I P two project. Ang proyektong ito ay maghahatid ng sapat na patubig sa siyam na libo limang daan dalawampu't walong ektarya ng lupaing pansaka sa bayan ng Pikit at Aleosan sa probinsya ng Cotabato at sa bayan ng Pagalungan at Datu Montawal sa probinsya ng Maguindanao del Sur.
Maligayang pagdating sa probinsya ng Cotabato. Ang lalawigang kasangga ninyo sa layuning makamtan ang maginhawa, matatag at panatag na buhay para sa lahat ng Pilipino. Hindi naging madali ang mga hamon na ating hinaharap, maisakatuparan lamang ang napakalaking proyektong nagmula pa sa isang payak na pangarap. Ang inaugurasyon at turnover ceremonies ng Malitubog Maridagao Project two ay maituturing na isang makasaysayang tagumpay na bunga sa pagsisikap na mapaunlad ang produksyon ng palay sa Cotabato at maiangat ang pamumuhay ng ating mga magsasaka na magdudulot ng pagkakaisa, pagkakaunawaan at kaayusan sa ating pamayanan.
Ng ating mahal na Pangulo sa inauguration ng katatapos lang na proyekto ng Malitubog Maridagao Irrigation Project Stage two. Nabuo ang plano ng proyektong ito sa panahon ng pamumuno ni dating Pangulong Ferdinand E. Marcos Senior at tamang-tama na nakumpleto itong M M I P uh, Stage two sa termino ng kanyang anak, ang ating Pangulo President Ferdinand Bongbong Marcos Junior
N I A Administrator Guillen.
The Malitubog Maridagao Irrigation Project is a peace project of the government that aims to contribute to agricultural productivity and socio-economic development in the conflict areas of Mindanao as envisioned by former President Ferdinand E. Marcos Senior The M M I P Stage one started in nineteen eighty-nine that aims to irrigate a total of five thousand five hundred sixty-two hectares in Maridagao and one thousand six hundred eleven hectares in Upper Malitubog service areas. In two thousand eleven, M M I P Stage two began its implementation and was originally targeted to be completed in two thousand fifteen to irrigate the nine thousand five hundred twenty-eight hectares, benefiting some three thousand one hundred farmer beneficiaries in the municipalities of Aleosan and Pikit in Cotabato Province, and Pagalungan and Datu Montawal in Maguindanao del Sur. However, the project faced challenges that hampered its implementation for years, like flooding, right-of-way problems, causing the delay of its completion to December of two thousand twenty-three. Under the directive of President Ferdinand Bongbong Marcos Junior to complete the project, N I A Administrator Eduardo Eddie G. Guillen visited the project site in two thousand twenty-three, where he talked with the residents and the project beneficiaries for the resumption and completion of the project, its benefits and impacts once the project is completed, paved the way for its resumption and fast implementation. Finally, the project is now completed and series of test runs were conducted. Currently, more than eight thousand hectares are being partially irrigated and service roads are now enjoyed by the residents to access their products, fostering an atmosphere of socio-economic progress in the area. Apart from its agricultural productivity to improve the lives of the farmers in Cotabato and Maguindanao provinces, the project is instrumental in convincing the beneficiaries to stop the war and make it a peace zone area. Indeed, a legacy of transforming this war zone into an economic zone, a transformation goal of Bagong Pilipinas. Mabuhay ang Bagong Pilipinas!
Ang uh, ang uh, gumawa at uh, nagtapos nitong uh, proyektong ito, ang ating administrator ng N I A, Administrator Eddie Guillen, fellow workers in government, mahal kong mga kababayan, ladies and gentlemen, our uh, representatives of uh, the province of uh, Cotabato, ladies and gentlemen, good afternoon. Ako po ay nagagalak na makibahagi sa inaugurasyon ng Malitubog Maridagao Irrigation Project Stage two o M M I P two. Dahil magbibigay ito ng patubig sa halos sampung libong ektarya ng lupa na ang area na yan ay mas malaki, mas malaki pa higit ng dalawang beses ang buong lungsod ng Maynila. Ang M M I P ay pwede rin tawaging mas malaking irrigation project. At hindi lang mas malaki, mas maganda pa. At kung dami naman ang benepisyaryo ng susumahin, higit sa apat na libong magsasaka ang makikinabang nito. Ani nila ay sasagana, buhay nila ay gaganda. Nandyan yung ating ibang sa ating ng mga representative ng mga farmer leader. Ito po ay para sa inyo.
Dala ng patubig. Kaya naman, ang kanal ng M M P, M M I P two ay di lang agusan ng tubig, hindi lang daluyan ng buhay at bukal ng pag-asa ng ating lahi. Without water, there are no farms. Without farms, no food. No food, no life. Therefore, water is life. With this comes another fundamental truth. Without water security, we cannot have food security. Ang tubig ng irigasyon na ito ay hindi lang bubuhay sa ating pananim. Ito rin ang didilig sa kapayapaan ng ating binubuhay, sa demokrasyang ating pinapalago. Ang patubig na ito ay hindi lang magpapalaki ng aning ng ani ng palay, mais at gulay. Ito rin ay inaasahan magbubunga ng matamis na pag-unlad at matitikman ng la-, na matitikman ng lahat. With this irrigation project, the land will become a fertile field of grain. It will bring many bountiful harvests, nourish many families, and ensure their children will get their fair share of progress. It will put food on your plates so that people may share their blessings at the table of peace. This irrigation would water not only the crops that we grow, but the peace that we want to take root in this land. Because peace and freedom must be tended and watered as well. Only then can we be assured that it will flourish and bear fruit for all. So it is not only an agricultural project. It is a major infrastructure for peace and development as well. Kaya saludo ako sa lahat ng mga nagsikap upang agad na mabuksan at mapakinabangan ng ating kab-, ng ating mga kababayan ang M M I P two. Nagpapasalamat ako sa N I A at sa suporta ng ating local government na ating at ang ating mga uniform personnel na talagang ay nagkaisa at sama-sama ay ginawa itong proyektong ito. At uh, yan po ang aming tinatawag na whole of government approach. Ibig sabihin, hindi lamang isang ahensya ng pamahalaan ang magtatrabaho sa isang project. Lahat ng uh, kailangan na departamento man o ahensya ng gobyerno, uh, lahat ng nangangay-, na, kung kanino tayo nangangailangan ng tulong, sila ay kasama sa project. Kaya buong gobyerno po ang uh, nagsikap upang ito ay mabuo. At ang tagumpay na ito ay nagpapatunay sa det- determinasyon ng inyong pamahalaan upang tulungan ang ating mga magsasaka at palakasin ang ating sektor ng agrikultura. Meron lang pong akong habilin. Ang proyektong ito ay mula sa taong bayan tungo sa taong bayan, kaya dapat pangalagaan din ng taong bayan. As a people-owned infrastructure, you must take care of this very valuable project that we are inaugurating to- today. Mahalin, ingatan, pangalagaan, magbigyan at huwag abusuhin. Patakbuhin ng mabuti upang mapakinabangan ng mga darating pa na mga salinlahi.
Hindi po tayo ang nagmamay-ari ng proyektong ito. Bagkus tayo po ay tagapangalaga lamang nito para sa susunod na mga henerasyon. Kaya tiwala ko na ang seryoso ninyong gagampanan ang inyong responsibilidad sa pagmimaintain, pagmimaintain nito ng pasilidad na ating ginawa ngayon. Buo ang aking tiwala sa ating mga Irrigators Association at uh, na mga ito ang tinat na dahil ito ay isang magandang halimbawa ng tinatawag ng democracy in action na itataguyod ang interes ng nakakarami. Sa puntong ito, hayaan ninyong maggawad ako, maggawad ako ng panata. Hindi lang po irigasyon ang dadaloy sa inyong lupain. Marami pang proyektong pang-agrikultura ang darating. Marami pa pong Marami pa pong serbisyo na ilalaan upang maitaas ang antas ng pamumuhay ng ating kababayan, lalo na ang mga nasa B A R M. Ginagarantiya ko, ginagarantiya ko sa inyo na ang Build Better More na programa natin ay hindi lang pangkalunsuran, ito ay pangkanayunan at pangkalahatan. Sapagkat sa, saan man ka, saan man kayo sa bansang ito, kasama kayo sa pag-unlad na minimithi natin sa ilalim ng bagong Pilipinas. Muli, maraming salamat sa lahat ng tumulong at nagkaisa upang matapos itong proyektong ito. Congratulations sa inyong lahat at sana makikita natin ang magandang bunga nitong proyektong patubig na ating binubuksan ngayon. Maraming salamat. Mabuhay ang Cotabato! Mabuhay ang Mindanao! Mabuhay ang bagong Pilipinas!
Maraming salamat po, mahal na Pangulo.
Panahon na ng pagbabago, dahil sa ito ay